Umabot na sa one point four million ang bilang ng mga individual na naapektuhan ng tatlong magkakasunod na bagyo sa Pilipinas. Si Bel Custodio sa detalye.
Patuloy ang preemptive evacuation sa mga flood-prone at landslide-prone area dahil sa magkakasunod na pagpasok ng bagyong Nika, Ofel at Pepito sa Philippine Area of Responsibility. Nakapagtala ng mahigit dalawang daang libong pamilya o mahigit pitong daang libong individual ang naka-preemptive evacuation sa Region one, Region two, Region three, Calabarzon, Region five at Region eight. Base ito sa pinagsamang epekto ng bagyong Nika, Ofel at Pepito. Habang mahigit one point four milyong individual naman ang sumatotal na apektado ng tatlong magkakasunod na bagyo. Sa panayam ng P T V kay Office of Civil Defense Officer in Charge Assistant Secretary for Operations Cesar Idio, ayon sa kanya, patuloy ang paghahanda, pagpupulong at assessment ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa proactive response sa mga apektado ng bagyo.
Lagi pong naka-alert ang ating uh, National Disaster Risk Reduction Management Council at uh, regional and local uh, D R R M Councils.
Nagbigay ng babala ang O C D para sa mga papalaot.
Na-emphasize ng ating uh, Secretary of National Defense ay uh, doon sa mga nabigyan ng mga gale warnings na dapat ang mga uh, regional uh, areas na ito na mayroong uh, regional uh, uh, or gale warning advisories, dapat walang, hindi na maulit yung mga uh, oil uh, leak dahil sa mga lumubog na uh, barko. Dapat uh, walang magsisail, walang magbabiyahe ng mga barko dahil sa mga uh, prohibitions.
Patuloy naman ang pag-alalay ng Department of Social Welfare and Development, lalo na sa mga lalawigan na dinadaanan ng Bagyong Pepito. Aabot sa sampung libong D S W D Family Food Packs ang ibabiyahe mula Cebu patungong Catanduanes sa pamamagitan ng air assets. May kabuang forty-five million pesos ang total assistance mula D S W D, local government units ng Region one, Region two, Region three, Cordillera Administrative Region at Region five. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.